Yeah, my yeah. My, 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 my,
Fishing pole, grill it in. Word, hold on. It's me and my friends.
Go, bud.
Word, you know what I'm saying? Walk in, walk out, let's go. Word. Hey, walk it out, walk it out. Word, yeah. Cha-cha, cha-cha. Word, yeah.
So, what's up mga kaninja? I'm back, I'm back! <laughs> So, today, medyo nanganib aming ride kasi makulimlim ang daan. Ang daan, ang panahon pala, may bagyo. Signal number one sa Davao area. So, ang ride namin today is sa Malungon lang, sa Kalonbarak. Ah, kasama natin ating kapatid, yung naka-N S. Taas kamay! Uh, <laughs> ito isa na hindi kami naririnig. <laughs> Yan, so sinet namin itong ride dahil meron excited sila sa kanilang mga uh, intercom T-Max Freedconn. Yan, from Ed Santos. Yan, napaka-importante ng T-Max mga kaninja. Importante ng T-Max kasi yan, safe na safe. Woo! three bars na lang pala ako. So sa ride namin ngayon, isa lang hindi naka T-Max sa amin. Ito ating pinsan na naka Ninja four hundred. Kasi yung T-Max niya coming pa. Yan mga kaninja, magpapagas muna kami. Andito, two hundred.
Moto Vlog.
<laughs> Unleaded.
Sila, sir.
Ah, full tank ka lang.
Tang alided.
Ikaw to na kayo sticker sir, oh.
Ah, ano to?
Ayun, ang kanya, ayun, JrapMoto Vlog. Wow. Shout out, sir, pangalan sir?
Arnel sir, uh, subscribe po tamang vlog na Two Wheel Nation.
Okay, yan. <laughs> Narinig yung mga kaninja. Si sir, yan.
Ginag-subscribe ako, di ba? Hindi man makita ay sir. Sorry man di, wala day R.
Oh, JrapMoto Vlog, oh.
Wala day R. Oh, ginapangita na mo, sus, naman day permit, naman day dito di ay.
Mm. Siya yung naghingi ng ating ano mga kaninja, yung last ride natin. Siya yung naghingi ng ating sticker, last vlog natin.
Subscribe. <laughs>
<laughs> So subscribe niyo yung kanilang. Ano yun, sir? Sir, sir ulit?
Two Wheel Nation.
Two Wheel Nation. Yan, yan yung kanilang ano, uh, YouTube channel.
Ano? Taga po na mo subscribe, ah.
Ayan. Ayo. <laughs> Yo. <laughs> Sa Kalonbarak. Ay. <laughs> Ah. Sir, at. <laughs> So, ayan mga kaninja. Uh, kompleto na ang ating setup sa ating motor ngayon. So, ayan, di na pala may hold up.
Hold up.
<laughs> Tapos dito pala may ano, uh, yung T-Max. So i-feature din natin ngayon ang ating bagong setup sa ating motor. Ito ang uh, Brembo brakes. Yan. Yan. Uh-huh, yan. So nalagyan natin siya nito. So shoutout kay Col Mark Louis Torres sa pag uh, sponsor nito. <laughs> Itong cover ng ating um, itong cover ng ating brake. Ito. So shoutout Col. Uh, birthday gift niya daw. Ay, birthday gift. Christmas gift niya daw. <laughs> Sana all. <laughs> Salamat, Nicole. Yan. Tapos yan yung bago nating Brembo brakes. So itong lang na. <laughs> Ito ating uh, cellphone holder uh, from Shopee. Motowolf cellphone holder. Worth four hundred plus na ito baka din siya. So itong ginawa ko dito, uh, inurong ko lang siya konti para hindi siya mabangga. So naging may spacer naman siya. So para magamit na natin ating uh, itong charger port at ang kanyang at ang kanyang voltmeter. So ayun. So nalagyan natin ng wire. Ayan, lagyan natin konting ito para hindi siya magalaw-galaw. Oh, kaway kaway. Ito ating mga kasama. Si Ipoy, si Joshua, si Tito Guyong, uh, <laughs> si Anthony. Ayan o, oh. <laughs> Ayan, kompleto na kami mga kaninja. <laughs>
Keep on your game. Highs and lows, highs and lows. So you say, highs and lows, highs and lows.
Ihay mo. Gani. Ay, hindi yan mawala ng ganyan.
Your game.
Trapo talaga yan mamaya.
Highs and lows, highs and lows. So you say, highs and lows, highs and lows.
Ang cellphone ko, hindi kaya ito mahulog. Oh, oh, Motowolf man to. Ito. Pero na-clip man siya, na ano man siya. Bagal sa harap ko. <laughs> Uy. Tulak kita, tulak. Pangkeng.
Be, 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 sige, baki ka kay para may ano ako, may content. <laughs> Oh, okay lang, okay lang. Woohoo! Oh, sige na, una na kayo. <laughs> Oh! Asan na yung, asan na yung dalawa? Woohoo! Oh. Eh.
Malungon ha?
Ah, sir.
Asa?
<laughs> Eh. Wala, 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 wala. <laughs> Grabe ah. <laughs> Woo! Ganda ng daan. Wala tayong ano. Poy, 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 i-hi mo ang ninja mo, poy. <laughs> Wala, wala, wala. <laughs> Huwag na, okay na, okay na, okay na. Diretso na, diretso na. <laughs> Sige, sige. May ano, may?
<laughs> So, pangit ang daan dito, batse. Oh. Woohoo! Kita niyo yun? Kita niyo yun? Woohoo! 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 Ah! <laughs> Eh, dito. Woohoo! Woohoo! Ipo eh. Pare, dito ka na ako. Oh, teka, ay, ay, nakaharap pa. <laughs> So ayan mga kaninja. Ah. Uh,
Oh no.
Oh my God! Iyap mo, iyap, iyap! Kuhang kuha! Kuhang kuha! <laughs> Uh, wala pa din ako tumba natin kapatid. So, <laughs> wala. <laughs> So, yung mga kaninja, nag-stop over muna kami dito. Pero malapit na ang Kalonbarak. Dito papunta. So, ayun, nalubat ang aking GoPro. So, kakapalit ko lang ng battery. Yun nga, natumba yung ating kasama. <laughs> Laban. Slider talaga, Josh. Importante talaga yung slider. <laughs> Hindi ko na mahabol talaga yun. Tara, tara. Wala na damage, Josh.
Wala naman.
Hmm.
Ano yan, liquid?
Hmm.
Ha? Ano yan, liquid? Oo. Maliit lang naman. Walang hangin si Bebe, no? Sarapan. Ikaw muna. Walang kwento eh. Meron kang pwede sa baba, mamaya. Pwede sa baba, mamaya.
Tara. Dito. Woohoo!
Maganda yung picturahan doon sa labas ng Kalonbarak.
eighty-two percent, eighty-one percent. Pero one hour na lang.
Atras muna yung ano mo, T V. Ayusin ko lang yung sa brake ko.
Ano masasabi nyo?
Okay kayo. Gutom kayo.
Ikaw?
Palpak kayo. Kulang hangin ng gulong niya.
Kumusta naman mga kaibigan?
Kumusta yung downfall of the Lord of the Rings?
Okay lang. Okay na. Okay na.
Bukisin ng
Ah, so nandito tayo ngayon sa Kalonbarak Skyline Ridge.
Aha.
So itong uh, lupain na ito, um, pinamana sa akin ito noong nineteen eighty-two. Kung napapansin Kabuuan niyan, uh, sa akin. Sa akin yung kabuuan. Nakita niyo yung mga motor na yan? Akin lahat yan.
Hmm.
Si, si Joseph, si Pe- Pedro, si Johnny Boy, si ano, si Badang, si ano, si hindi, si ano to, si Joel.
Ma- si Maria. <laughs> Si Badang. Si Kadita.
Ayan yung mga motor ko. Ayan.
<laughs> Dahil nga sa pandemic at dahil sa COVID. So ito amin nadatnan ngayon. Uh, December eighteen, twenty twenty. Close to the public. So since March pa pala, sarado na sila. Kalonbarak Skyline Ridge. So for the notice. So yun mga sa mga sa mga nagbabalak na pumunta dito sa Kalonbarak, uh, wag na lang muna kayo tumuloy kasi sarado sila. Ganda ng panahon dito mga kaninja. Napakalamig. Malamig ang simoy ng hangin. Ayan, no? Pakataas. Mhm. Kami sa taas. Yan, so nag-gear up na kami. Kasi ginutom na kami at know-how sa aming biyahe.
Ay! <coughs> Nandito pala kayo?
Hello,
Yan, so kumusta mga kapatid? So nandito tayo ngayon sa Kalonbarak. Yes.
Kalonbarak closing.
Um, kung mapapansin nyo, ah, uh, uh, ala.
<laughs> Ah.
<laughs>
<laughs> Toot! Toot!
Ayan na, tingnan natin kung matibay ba talaga.
Yung sa helmet, dito sa cellphone.
Titingnan natin kung matibay ba talaga ang spider helmet. So ito yan.
Uh-huh. <laughs> Tibay.
Tibay! <laughs> Binatukan.
Kunin mo nga, Josh.
Ano to to? Ah, alisin ko?
Ano nangyari sa ating N S?
Alisin ko?
<laughs> Tanggal ang brake.
Tanggal!
Ano mo, alisin mo dito yung ano.
Hindi ko kayo marinig. Salita ka ko dyan, Kuya Poy, oh. Dito kay Tito.
No.
Sige daw, try mo daw.
So, <laughs> yun nangyari sa kanyang.
No, no.
Ano akin niya ba?
No, no, no.
Pinutin mo eh. Tama, meron. Mamaya, iyan natin.
Ay, na-disconnect ako. Sige daw, Kuya Poy.
Oh, hindi, pinutin mo lang. Yan, meron na yan.
No, no, no.
Oh.
Meron na.
Ayan.
Basag.
Dakurog-kurog.
Oh, yan, yan, yan. No, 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 no.
Ay, dakurog.
Yan na, so
Hindi, yun ang tanggalin mo.
yan, mga pangyayari sa ating ride ngayon.
Pa-video ko Kuya Diyos.
So, eto, tignan nyo, napaka in demand ko ngayon. <laughs>
<laughs>
In demand ako pagdating sa cable tie. At meron pa sa magpapabideo. Meron, meron pa akong susunod na gagawin.
Uh-huh. Oh, bakla rin na J to.
Ah. Wah! Me and my motor. Wah! Natumba kami, natumba kami. Wah!
<laughs> Bakla rin na J to.
Paano ito? Saan kay kakabit? Okay na? Pindutin ko na?
Oh, nakaganyan pala yan. Ayan.
Wala na.
Tick, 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 chorus. And now we're going. Una ka to. Kayo, ulan yun oh. Gani. Pero parang mahina. Pero parang mahina lang ano. Oh, part lang man, partly. So, ayan mga kaninja, kakauwi lang namin. And it's a wrap for today. So yun na yun, uulitin ko yung ating uh, cover. Itong ating Brembo brake. Thanks guys, call Mark Louis Torres. And call shout out. <laughs> Tapos itong ating Motowolf uh, um, cellphone holder. Yan. Sa Shopee ko yan nabili. Worth four hundred plus. So yun lang mga kaninja. Thanks for watching my vlog. So sa sunod ko na vlog, abangan nyo ang ating ano, ating gulong. Uh, parang papalitan natin to. So kailangan naman natin i-burn out. <laughs> Ubusin muna natin. So yun lang. That's it. Thank you for watching. And sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe to my YouTube channel, JrapMoto Vlog. Eh, madilim. JrapMoto Vlog. Yun. So yun lang. Ride safe everyone. Stay safe. And a peace. Bye.